Meron kaming biglaang ride ni nanay. Ride na hindi pinlano. Naglalakad lang kami. <laughs> Biglang ride tayo. Meron kasing ano eh, motorcycle for rent. So dinaanan namin. And pag napadaan kami La Union, hindi namin alam talaga kung saan, ang Pangasinan, kailangan may vest ka. L six hundred. Pag nahuli ka. Okay na to. Pwede na to. Hindi sa akin ah. Ah, helmet. So dadaanan namin yung motor. Honda Click. So mo na yung vest mo na eh.
Dugyot naman ito.
Ayos ah, green at pink. Pag di pa ako nakita sa daan ito eh. Alright, let's go. Ito ang motor ni nanay. Ang kanyang kymcolike. Yan si nanay, naka-vest para safe. <laughs> Pero mo six hundred, panggas na yun ah.
Ah, may adjustan pa dito.
At saka pangkain. Ah, okay. Pero okay nga yun, para di ka hanginin. Pwede siya umahangin-hangin. So ito, tapos dadaanan namin yung Honda Click. Diyan lang sa baba. Mga five, six hundred meters. Okay, so iset natin sa zero. Dalawang button na yan sabay. Kilometer trip A. Trip B natin. I-ano na rin natin. Ayan, check natin. Oil trip. eight hundred thirty-nine point three kilometers pa lang after ma-change oil. Yung belt din after palitan. Odo, ayan na, fifteen thousand four hundred nine. So nakaset tayo sa zero zero. Alright. So nasa one point two kilometers pala mula bahay itong motor na arkilay namin yan, Honda Click. Yan si Sir May-ari. Hi Sir.
Ngayon na po magbabayad.
Ma'am, bali one three.
So ito.
Outside. Kaya kung di- twenty-four hours yun, ma'am. Kasi kung dito lang, bago La Trinidad, uh, eight hundred.
Sabi one K.
Hindi mo sinabihan ng outside?
Tsaka hindi kami sir sure kung saan kami.
Ay,
Kung Baguio lang, La Trinidad, or Benguet lang.
ay kung mag-outside kasi sir, plus three hundred kami.
Hmm. Oh, bali one three. Kala namin one K.
Plus three hundred.
So yan, one point two na. Binayad ni nanay. Try natin.
Sana kasi wala pang
So one three daw kasi outside Baguio.
wala pang charger.
So ito, saglit pa lang kami nakakatakbo ni nanay. Parang two hundred meters pa lang nilalayo. Wala, walang brake talaga. Napakahina. Isang ingay pa niya. Delikado. Siguro mga limang hakbang bago mag-brake eh. So ito, tinetext ni nanay. Sana meron silang iba.
So ayun, wala na silang ibang motor, yun lang. Pero napakahina talaga ng preno niya. Nakakatakot gamitin. Siyempre, safety first tayo.
Ano lang.
At dito nga kami napadpad ni nanay sa may Hollow Plates sa may Irisan lang. Kain muna kami ni nanay. Ayan o. Hollow Plates sa taas. Ayan. Magpinikpikan kami ni nanay. Gusto ko nang mainit na sabaw at namimiss ko na magpinikpikan. So ito yung kare-kare ni nanay. Bagnet kare-kare. Uh, ang bango. Kung naamoy lang sa vlog, oh. Siyang bagoong niya, alamang. Ito naman ang aking pinikpikan. Alright. Sige, sir.
Sige, sir.
Hmm, bango eh. Amoy yung itag. Shit, sarap. Kain po tayo. Pinikpikan with itag. Bagnet kare-kare. First bite kay nanay.
Ayoko.
Nahihiya si nanay sa first bite niya. Yung pinikpikan, no? Pang dalawang tao. Tatlo pa nga, yo.
Mm.
Grabe.
Masarap yung sarao.
Sarap nung sabaw, yes. Sobrang sarap. Tapos tong alamang na to, napakasarap din. Sarap ang pagkain dito. The Hall of Plates sa may Irisan. Sabi, sabi ko.
Baka mahulog.
Ulitin mo, pat.